Voters registration muling magbubukas sa February 12, Comelec. Inianunsyo na ng Commission on Elections, COMELEC, ang muling pagbubukas ng voter registration para sa 2025 midterm elections. Ang voter registration ay opisyal na magsisimula sa February 12, 2024. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, ang 7 buwan na voter registration period ay magtatapos sa September 30, 2024. Sinabi ng opisyal na target ng ahensya na mairehistro ang nasa 3 milyong Pilipino na siyang karagdagan sa kasalukuyang 68 million registered voters sa bansa. Samantala, muling nagpaalala ang COMELEC sa mga overseas voter na magparehistro na rin para sa 2025 midterm elections hanggang sa itinakdang deadline. Matapos ang barangay ang Sangguniang Kabataan elections ng nagdaang taon, plano ng COMELEC na magsagawa ng isang buwang special registration sa mga botante sa 2026 upang maiwasan ang mga kaso ng nawawalang pangalan at presinto. Voters registration muling magbubukas.